Pacquiao versus Barrios, sino kaya ang mananalo? Hulaan ng mga eksperto. Excited na ba kayo? Balik boxing si Manny Pacquiao. Pero sino kaya ang mananalo sa laban nila ni Mario Barrios? Matapos ang halos 4 na taong pamamahinga, babalik sa ring si Manny Pacquiao para harapin si Mario Barrios. Lalabanan niya ito para sa WBC Welterweight Championship. Kaya niya pa kaya? Si Pacquiao, 46, ay naging isa sa pinakamalaking bituin sa boxing. Nagkampiyon siya sa 8 weight classes. Isang record na walang ibang nakagawa. Si Mario Barrios naman ay 29 taong gulang at kasalukuyang WBC welterweight champion. Nakuha niya ang titulo matapos umakyat ng timbang si Terence Crawford. May panalo siya kontra kay Fabian Maidana, pero natalo rin kay Gervonta Tank Davis. Kaya ba niyang talunin ang isang alamat tulad ni Pacquiao? Maraming eksperto ang nagbibigay ng kanilang hula. May nagsasabing kaya pa ni Pacquiao dahil sa kanyang experience. May nagsasabi namang mas malakas at mas bata si Barrios. Abangan ang laban na ito. Siguradong magiging mainit at puno ng aksyon. Sino kaya ang mananalo? I-comment ang hula nyo. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang boxing updates. I-follow nyo rin kami sa aming social media accounts para hindi kayo mahuli sa balita.